Narito ang isang barangay ng Payang-payang na mabababa lang. Kaya tayo kukuha, eh, sasama natin sa paggawa ng langis. Dahil ito ay maganda hanggang sa mga eczema, mga psoriasis. Ay dadami-damihan natin at na napakadami. Yung ating langis ay malakas. Pag nagawa kami maramihan ay hindi tumatagal at maraming bumibili. Ito yung kauna-unahang pagkakataon, nahahaluan natin ang payang-payang ang ating kasi mahigit na 20 klaseng halaman yung ating sinasama. Na babawasan natin ng isang klase yung 20 at ipapalit natin itong payang-payang. Ang gaganda ng kanyang dahon at bago pa lang namumulaklak. Eh, pagka ganitong malayo sa kabihasnan ay malilinis yung dahon. Ang gandang tingnan. Oh. Pag ito'y langis na, naisama na sa ibang halaman pa, ay di napakaganda na. Ganda ng ano, bulaklak ng payang-payang. Mahusay sa tuberculosis. Eh, siguro eh, pati ibang problema sa baga ay masusolusyonan yan. Yung palang TB ay bakterya. Bawat bakterya ay mayroong kalabang herb. So, bawat bakterya ay kukontrahin ng grupo ng herb o kahit single herb. Itong payang-payang ay talagang mahusay sa antibacterial kapag yung bakterya ng TB ang gagamutin. Ay, ito ay malaking tulong. Pag ito'y minsan lang ito, isang taon. Isang taon lang ang kanyang buhay. Siya ay matutuyo. Kapag siya ay matuyo na, yung kanyang katawan, matatanggal yung mga dahon na yan, eh, matutuyo yan. Pwede niyong kuhain. At yung katawan ay mahusay lagain sa mga labis yung pagdurugo kapag nagmi-mens. Kaya pag ito'y summer na, mamamatay na yung mga, pag namatay na yung mga bulaklak na yan, sunod mamamatay yung mga dahon. At yan ay matutuyo na at na mga Mayo na uli. Mga Mayo na uli ang sisibol, yung bagong henerasyon, malalaglag yung mga bulaklak na yan, mga bunga, at mga Mayo sila ay magsisitubo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.